Hi mga ka-Iris! Kumusta ang lahat? Welcome or welcome back to my channel, Imelda Tampus Official. Para ito sa kapwa ko O F W, tatanungin ko kayo, ano na nga ba ang mga accomplishment nyo bilang isang O F W? Ako, sinisigurado ko na yung lahat ng mga pinaghihirapan ko ay hindi masasayang lang. So for today's video, samahan nyo ako na magpunta naman sa ibang lugar na kung saan doon ako nakapag-invest ng isang maliit lang na lote na pwede na pang retirement. So kung interesado kayo guys, samahan nyo ako. At tapusin nyo tong video na to para makita nyo ang kagandahan ng lugar ng aking napuntahan.
Good morning! Nandito na kami sa Bulan, Sorsogon. Hinihintay na lang namin ang sundo namin. Wala pa. Akala ko nauna sa amin dito mag-abang sa amin. Wala pa pala. Dumating kami dito mga five fifty-five ng umaga. Ang aga-aga. Gabi kasi ang biyahe namin. Kaya magdamag kami na sa biyahe. Walang hilamos pa yan. <laughs>
Sa mga bago naman napadpad sa aking YouTube channel, magpakilala muna ako. Ako si Imelda Tampus, eight years ng caregiver dito sa Israel. Gumagawa ako ng mga videos sa pang-araw-araw ng mga ginagawa ng mga caregiver dito sa Israel at mga videos na biblical places dito sa Israel. Ituring niyo akong kaibigan. Welcome po kayo dito. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng ating ina-upload. At comment down below naman po. Salamat and tara na!
Hello guys! Welcome sa Bulan, Sorsogon. Pasok tayo. Ito ang aming tinutuluyan ng one night and one day dito sa uh, Barbo Ocean View. So pasok tayo. Isang simpleng resort lang kasi di pa gaanong fully uh, developed, pero maganda na, maganda ang view at saka malapit din sa dagat. So iyan ang kanilang entrance fee sa adult and children. Napakamura lang. So kakarating lang namin, yan ang nagsundo sa amin. So libutin natin ang paligid ng Barbo Ocean View. Simpleng-simple lang, pero ang ganda ng view. Tahimik, mga ibon ang naririnig mo. Kung gusto mo ng peaceful mind, dito ka magmuni-muni. Napaka tahimik na lugar. Ang may-ari nitong resort na to, yan din ang may-ari ng lote na nabilhan ko. Kasi malawak ang pag-aari niya at binibenta niya yung iba niyang properties.
Ito ang kanilang function hall, malawak din. At laging merong nag-o-overnight dito kasi ang ganda talaga ng lugar at mura din ang rentahan dito. Sa halagang five hundred pesos, dito kami sa mushroom room natulog. May aircon na at komportable naman ang aming higaan.
Ito ang ating caretaker dito sa Barbo Ocean, Kuya Kaye. At ang kanyang mga chikiting at si ate. Ang pangalan mo, te? At si Chi Gina. Si Ate Gina, silang naman, sila ang caretaker dito sa Barbo Ocean. O, di ba? Ang ganda dito. <laughs> Mag-enjoy kayo dito, guys. O, stay kayo diyan sa mushroom room.
Ipinakita na sa amin ni Kuya Kaye, ang caretaker ng Barbo Ocean at caretaker din ng mga lupain dito na pagmamayari ng kanyang kapatid. So pinakita niya sa amin kung saang lote ang aming nakuha. Sa pagkakataon na to ay sinamahan na kami sa lote na aming nabili at tinuro sa amin kung saan kami banda. Katabing lote na nabili ko ay isa ding resort na kaka-start lang din nila sa business nilang resort. Kaya napili ko tong lugar na to guys dahil gusto ko rin na tahimik na lugar at gusto ko rin na tabi ako ng dagat. O ito, overlooking sa dagat. By the way guys, hinulog-hulugan ko lang tong lote na to. Nag-start ako noong two thousand twenty at natapos ko noong twenty-one. Hindi lang ako nakauwi dahil nga pandemic nga yun, kaya hindi pa na isalin sa akin ang property, ang title niya. So nung pag-uwi uh, ko, kaya pinuntahan na namin dito sa Sorsogon, sa Bulan Sorsogon, para maasikaso na namin ang land title.
<clears throat> Sarap mag-swimming dito.
Ito sana maganda.
Overlooking yung lote na nakuha ko at konting lakad lang sa baba ay ang beach na. Okay na rin guys, at least mayroong beach. Eh pangarap ko ito na magkaroon ng rest house sa tabi ng dagat or harap ng dagat, kagaya nito. Kagagaling lang namin ng bayan para maasikaso yung tax declaration at nagkapirmahan na dito para ma-turn over na sa amin ng may-ari ang isang lote. At salamat kay Lera sa pag-guide na sa amin sa papuntang bayan para maasikaso lahat ng papeles. At kay Randy, salamat sa iyong service. O yun.
Ang lalaki.
Ah, kuha kami ng pang-aquarium. Konting linis lang to. Gaganda to. Ang mahal kaya to pag binili sa Maynila. Yan. Siya, may nangingisda doon, no? Ang ganda talaga ng lugar. Bakit daw?
Parang utak daw eh. Yung iba,
Ah, yung parang utak. Oo.
hugis utak.
May nagkuha niyan, yung may mga ano sila, service na sasakyan.
Mga aquarium.
Ay, nanguha dito?
Dala niyan.
Oh?
Ano?
Ba, buti pinayagan nyo.
Pang ano sa ano.
Dalawang sako. Marami naman. Dalawang sako.
Uy, ano yan eh? Ibibenta lang din nila yun.
Baka.
Bibenta nila. Yung parang des- design.
Oo, sa mga may
Mm. Bibenta nila yun.
Yan ang dami.
So guys, hanggang dito na lang ang video na to. At kung ikaw ay nakaabot hanggang dulo, natapos mo ang video na to, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. At kung ikaw naman ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang po mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ng aking ina-upload. God bless sa ating lahat.